Kung iisipin natin ang buhay ni Jesu Kristo, imposibleng hindi magtaka tungkol sa oras ng kanyang pagdating sa mundo. Bakit eksakto sa panahong iyon sa kasaysayan? Bakit hindi mas maaga, noong ang mga dakilang sibilisasyon tulad ng Ancient Egypt o Babylon ay nasa kanilang rurok? Bakit hindi na ngayon, sa panahon ng internet, kung kailan ang isang mensahe ay maaaring umabot sa bilyon-bilyong tao sa ilang segundo? Ang mga tanong na ito ay humahantong sa atin sa isang kaakit-akit na pagmumuni-muni kung paano hinubog ng mga pangyayari sa kasaysayan hindi lamang ang mensahe ni Jesus, kundi pati na rin ang paraan ng pagtanggap, pagbibigay kahulugan, at pagkalat nito sa paglipas ng mga siglo. Tuklasin natin kung ano ang magiging hitsura kung si Jesus ay ipinanganak sa iba't ibang panahon sa kasaysayan ng tao. Sinusuri ang parehong mga pakinabang at hamon na ihaharap ng bawat yugto para sa kanyang misyon. Bago natin isipin si Jesus sa ibang mga panahon, kailangan nating maunawaan kung bakit ang unang siglo ng panahon ng Kristiyano ay itinuturing ng maraming teologo bilang iperpektong panahon para sa kanyang pagdating. Ang Imperyo ng Roma ay lumikha ng isang natatanging imprastruktura sa kasaysayan, mga kalsadang nag-ugnay sa mga kontinente, isang karaniwang wika, Koine Greek, relatibong kapayapaan, Pax Romana, at isang mahusay na sistema ng komunikasyon ayon sa mga pamantayan ng panahon. Higit pa rito, ang Hudaismo ay nasa panahon ng matinding pag-asa ng Mesyaniko. Iba't ibang grupo, mga Pariseo, Saduseo, Essenes, Zealot, lahat ay naghihintay ng isang uri ng tagapagligtas. Para bang inihanda ang entablado para sa pagdating ng isang taong nangangako ng rebolusyonaryong pagbabago. Ngunit paano kung ang yugtong ito ay itinakda sa ibang panahon sa kasaysayan? Isipin na isinilang si Jesus noong 2024, sa isang maliit na bayan, ang anak ng isang karpintero na gumagawa din ng custom na gawaing karpintero sa pamamagitan ng mga api. Sa edad na 30, nagsimula siyang mag-post ng mga video sa TikTok at Instagram na gumagawa ng mga himala na mabilis na naging viral. Ang mensahe ni Jesus ay maaaring makaabot kaagad sa milyon-milyong tao. Ang kanyang mga turo tungkol sa pagmamahal sa kapwa, pagpapatawad at katarungang panlipunan ay makikita sa mga pandaigdigang paggalaw. Isipin na ang mga sermon sa bundok ay nai-broadcast ng live sa YouTube na may mga subtitle sa dose-dose ng mga wika na sabay-sabay na nakakaabot sa mga tao sa Africa, Asia, Amerika at Europe. Ang mga himala ng pagpapagaling ay maaaring idokumento sa mataas na kahulugan na may maraming anggulo, bago at pagkatapos ng pagsusuring medikal, mga testimonial mula sa mga pasyente at miyembro ng pamilya. Ang muling pagkabuhay ni Lazarus ang magiging pinakapinapanood na video sa kasaysayan ng internet na sinuri ng mga siyentipiko, doktor at mga may pag-aalinlangan mula sa buong mundo. Gayunpaman, ang parehong teknolohiyang iyon na magpapalaki sa iyong mensahe ay lilikha din ng mga natatanging hadlang.
Si Jesus ay haharap sa isang pagbagsak ng mga teorya ng pagsasabwatan. Susuriin ng mga grupo ng debunkers ang bawat himala, naghahanap ng mga trick, special effect, o alternatibong siyentipikong paliwanag. Ang mga hashtag tulad ng #JesusFake at #MiracleHoax ay makikipagkumpetensya sa #SeguirJesus at #AmoraOProximo. Hahati-hatiin din ng social media ang iyong madla. Ang mga algorithm ay lilikha ng mga bula kung saan ang iyong mga tagasunod lamang ang makakakita ng iyong nilalaman, habang ang mga kalaban ay mananatili sa kanilang sariling mga silid ng echo. Ang universal na mensahe ng pag-ibig ay maaaring mawala sa mga digmaan ng komento, nakakalason na mga thread at mga kampanyang kanselahin. Isipin na si Jesus ay kinansela dahil sa pagsasabi ng mga hindi kanais-nais na katotohanan sa mga makapangyarihan, o sinuspinde ang kanyang mga account dahil sa mapuot na salita nang punahin niya ang modernong panahong mga Pariseo, marahil ang mga tiwaling politiko o mapagkunwari na mga leader ng relihiyon. Kakailanganin niyang harapin ang mga pekeng balita, malalim na pekeng pagsasabi ng mga bagay na hindi niya sinabi, at ang patuloy na paggigipit na lumikha ng bagong nilalaman upang mapanatili ang pakikipag-ugnayan. Bumalik tayo sa nakaraan at isipin na si Jesus ay ipinanganak noong kasagsagan ng Imperyo ng Roma, marahil noong ikalawang siglo, sa panahon ng paghahari ni Hadrian. Ang Roma ay nasa panahon ng pinakamalaking pagpapalawak at katatagan nito na may isang imprastruktura na mas binuo kaysa noong ika-negatibo isa siglo. Ang Pax Romana ay pinagsama-sama na nagpapadali sa paglalakbay at komunikasyon. Mas maganda pa ang mga daan ng Romano, kaya mas mabilis na kumalat ang mensahe. Ang pagkakaiba-iba ng kultura ng imperyo ay mag-aalok ng matabang lupa para sa isang universal na relihiyon. Si Jesus ay maaaring mangaral sa mismong Colosseum sa harap ng 50,000 katao. Isipin ang epekto ng kanyang mga turo sa walang karahasan na ipinahayag sa sentro ng kulturang gladiatorial. Ang kanyang mensahe na ang mapagpakumbaba ay magmamana ng lupa ay magiging makapangyarihan sa mga alipin at mahihirap na mamamayan na pumuno sa mga nakatayo. Gayunpaman, ang isang imperyo sa kasagsagan ng kapangyarihan nito ay magiging mas epektibo rin sa pagsugpo sa hindi pagkakasundo. Ang imperial na kulto ay mas itinatag na ginagawang ang pagsamba kay Caesar ay halos ipinag-uutos. Haharapin ni Jesus hindi lamang ang lokal na relihiyosong pagsalungat, kundi isang mahusay na imperial na sistemang pampulitika relihiyoso. Ang mismong katatagan ng imperyo ay maaaring gumana laban sa isang rebolusyonaryong mensahe. Bakit hahanapin ng mga tao ang kaligtasan nang ang Roma ay nag-alok ng kasaganaan, libangan at katiwasayan?
Ang messianic na pangangailangan ng madaliang pagkilos na nailalarawan sa unang siglo ay maaaring wala sa panahon ng higit na panlipunang kasiyahan. Ihatid natin si Jesus sa ika-11 siglo, sa kasagsagan ng sistemang feudal sa Europa. Siya ay isinilang bilang anak ng isang karpintero sa isang nayon sa medieval, sa ilalim ng pamumuno ng isang feudal na Panginoon, sa panahong kontrolado na ng simbahang Katoliko ang karamihan sa espiritual na buhay ng Europa. Ang populasyon ay pamilyar na sa mga konseptong Kristiyano, na ginagawang mas madaling maunawaan ang kanilang mga turo. Si Jesus ay maaaring direktang makipag-usap sa isang umiiral na estruktura ng relihiyon na reforma ito mula sa loob. Ang kanyang mensahe ng katarungang panlipunan ay makakahanap ng isang malakas na alingawngaw sa mga magsasaka na inaapi ng sistemang feudal. Ang mga turo tungkol sa espiritual na pagkakapantay-pantay ay mabigla sa isang mahigpit na hierarchical na lipunan. Isipin na ipinangangaral ni Jesus na walang Hudyo o Griego, alipin o malaya sa mga tagapakinig ng mga tagapaglingkod sa bukid na hindi pa nakakilala ng kalayaan. Ang naitatag na sa medieval na simbahan ay titingnan si Jesus bilang isang mapanganib na erehe. Kakaharapin niya hindi lamang ang mga lokal na Pariseo, kundi ang buong istruktura ng simbahan sa Europa. Ang kanyang mga turo tungkol sa direktang kaugnayan sa Diyos ay magbabanta sa sistema ng sakramento na pinamagitan ng mga klero. Ang pamahiin ng panahon ay maaaring uriin ang kanyang mga himala bilang pangkukulam. Maaari siyang litisin ng mga korte ng Inkisisyon kung siya ay isinilang pagkaraan ng ilang siglo, o basta na lamang pinatay bilang isang mangkukulam ng mga lokal na otoridad. Ang limitadong komunikasyon noon ay mangangahulugan na ang kanyang mensahe ay dahan-dahang kumakalat, marahil ay tumatagal ng mga dekada upang maglakbay sa kabila ng kanyang sariling rehiyon. Kabalintunaan, ito ay maaaring gumana sa kanilang kalamangan na nagpapahintulot sa mas malalim, mas matalik na mga pamayanang Kristiyano na umunlad bago harapin ang malakihang organisadong pagsalungat. Si Jesus sa kapanahunan ng pagtuklas, ang Mesyas ng mga navigator. Isipin na si Jesus ay ipinanganak noong ika-15 siglo, sa panahon ng pagtuklas. Siya ay magiging isang kontemporaryo ng Columbus, Vasco da Gama at iba pang mahusay na mga navigator sa panahon ng hindi pa naganap na pagpapalawak ng Europa. Literal na matutupad ni Jesus ang dakilang utos na pumunta sa buong mundo sa mas literal na paraan. Maaari siyang sumakay sa mga explorer, direktang dinadala ang kanyang mensahe sa Amerikas, Afrika at Asia. Ang kanyang mensahe ng pagkakaisa ng tao ay magiging rebolusyonario sa panahon ng pagtuklas ng mga bagong tao. Maaaring direktang harapin ni Jesus ang mga relihiyosong katwiran para sa pang-aalipin at kolonisasyon na ipagtanggol ang pantay na dignidad ng mga katutubong Amerikano, Aprikano at Europeo.
Ang Simbahang Katoliko ay nasa kasagsagan ng temporal na kapangyarihan nito na kinokontrol hindi lamang ang espiritualidad kundi pati na rin ang politika. Si Jesus ay haharap sa pagsalungat mula sa isang institusyon na naging lubhang mayaman at namumulitika. Ang kanyang mga turo tungkol sa kababaang loob at pagiging simple ay mabigla sa panahon ng pagpapakita ng Papa at pag-ipon ng yaman ng simbahan. Siya ay makikita bilang isa pang Protestanteng reformador na nahaharap sa pag-uusig mula sa mga Katoliko at Protestante na hindi kumilala sa kanya. Ang Mesyas ng Rebolusyong Industrial. Ihatid natin si Jesus sa ika-19 na siglo, sa kasagsagan ng Industrial Revolution. Ipinanganak siya sa isang industrial na lungsod, anak ng isang manggagawa sa pabrika, na nasaksihan mismo ang pagsasamantala sa mga manggagawa at lumalagong hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Ang panlipunang mensahe ni Jesus ay makakahanap ng lubhang matabang lupa. Ang kanyang mga pagtuligsa laban sa pagsasamantala sa mga mahihirap ay magiging malakas na umaalingawngaw sa mga manggagawang nagtatrabaho ng 16 na oras sa isang araw sa hindi makataong kalagayan. Ang mga turo ng katarungang panlipunan ay maaaring magpasigla sa mga kilusang paggawa ng mga Kristiyano. Ang umuusbong na teknolohiyang telegrapo, mga riles, mass printing ay magbibigay daan para sa mas mabilis na pagpapalaganap ng kanyang mensahe. Maaaring idokumento at isapubliko ng mga pahayagan ang kanilang mga himala na umaabot sa mga pambansang madla. Haharapin ni Jesus ang lumalagong rasyonalismong siyentipiko. Ang kanyang mga himala ay sasailalim sa siyentipikong pagsisiyasat ng panahon. Bagamat mapapatunayan nito ang ilang fenomena, lilikha din ito ng isang hadlang sa intelektual para sa mga taong naisip na ang relihiyon bilang pamahiin. Ang pagtaas ng materialismo sa panahon ng industrial ay maaaring gawing hindi gaanong kaakit-akit ang espiritual na mensahe nito sa mga taong nakatuon sa material at teknolohikal na pag-unlad. Makikipagkumpetensya ito sa mga umuusbong na sekular na ideolohiya, tulad ng sosyalismo at komunismo, na nag-aalok ng mga makalupang solusyon sa mga suliraning panlipunan. Ang Mesyas ng World Wars. Isipin na si Jesus ay nabubuhay noong ika-20 siglo, na nasaksihan ang dalawang digmaang pandaigdig, ang Holocaust, ang mga bomba atomika, at ang mga rebolusyong politikal na humubog sa modernong daigdig. Ang kanyang mensahe ng kapayapaan ay lubhang kailangan sa isang panahon ng hindi pa nagagawang labanan. Si Jesus ay maaaring mangaral sa gitna ng mga trench, sa mga kampong piitan, sa Hiroshima pagkatapos ng bomba atomika. Ang kanyang mensahe ng pagmamahal sa mga kaaway ay magkakaroon ng visceral na epekto sa isang mundong nawasak ng puot. Ang mass media, radyo, telebisyon, sinehan, ay magbibigay daan sa iyong mensahe na maabot ang bilyon-bilyong tao. Isipin na nagsasalita si Jesus sa Greece noong ikalawang digmaang pandaigdig, o ang kanyang mga turo ay na-broadcast sa pamamagitan ng satellite noong Cold War.
Haharapin ni Jesus ang totalitarian ng mga ideolohiyang pampulitika na hindi magpapahintulot sa mga independiyenteng espiritual na mensahe. Maaari siyang usigin ng parehong mga Nazi at komunista na parehong nakita ang relihiyon bilang isang banta sa kontrol ng Estado. Ang tumataas na sekularismo ay lilikha ng mas maraming nag-aalinlangan na madla. Kailangang harapin ni Jesus ang isang lalong siyentipiko at makatuwirang kultura, kung saan ang mga himala ay titingnan ng may matinding pag-aalinlangan. Walang oras na mga kontrobersya, ano ang magiging reaksyon ng bawat edad? Ang ilan sa mga pinakakontrobersyal na kwento sa Biblia ay maghahayag ng mga kamangha-manghang aspeto kung paano haharapin ng iba't ibang panahon si Jesus. Ang pagpapaalis sa mga nagtitinda ng pera sa templo. Sa digital age, ang video ay magiging viral, ngunit si Jesus ay iusig dahil sa pagsira ng ari-arian at pag-istorbo sa kapayapaan. Sa Middle Ages, ito ay makikita bilang maling pananampalataya laban sa itinatag na simbahan. Noong ika-19 na siglo, maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga kilusang manggagawa laban sa kapitalistang pagsasamantala. Sa ika-21 siglo, ito ay bibigyang kahulugan bilang pagpuna sa relihiyosong kapitalismo at televangelismo. Ang Sermon sa Bundok. Sa digital age, ang bawat beatitude ay magiging isang meme, ngunit pupunahin din ito bilang isang hindi makatotohanang utopia. Sa Imperyong Romano, ito ay makikita bilang sedisyon laban sa itinatag na kaayusang panlipunan. Sa panahon ng industrial, ito ay magbibigay inspirasyon sa mga kilusang sosyalistang Kristiyano. Sa panahon ng mga digmaang pandaigdig, mag-aalok ng pag-asa sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Pagpapagaling sa Sabado. Sa digital age, ito ay bubuo ng viral theological debate at denominational divisions online. Sa Middle Ages, ito ay makikita bilang maling pananampalataya laban sa mga batas ng simbahan. Noong ika-19 na siglo, susuriin ito ng siyentipiko, posibleng ipaliwanag ng psychosomatic medicine. Ang pagpapako sa krus at pagkabuhay na mag-uli sa iba't ibang panahon. Ang kasukdulan ng kwento ni Jesus, ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, ay magkakaroon ng kapansin-pansing iba't ibang epekto depende sa panahon. Sa digital age, ang pagpapako sa krus ay ibo-broadcast ng live na may mga hashtag tulad ng #CrucificaOVivo na trending sa buong mundo. Ang muling pagkabuhay ang magiging pinakadokumentado na kaganapan sa kasaysayan na may maraming kamera, real-time na pagsusuri sa forensic, at agarang pandaigdigang debateng siyentipiko. Ang mga nag-aalinlangan at mananampalataya ay nakikipaglaban sa social media na may ebidensya at kontra-ebidensya. Noong ika-19 na siglo, ang industrial na pamamahayag ay magdodokumento ng lahat ng maingat. Susuriin ng mga doktor ang katawan, i-record ng mga photographer ang bawat sandali.
Ang muling pagkabuhay ay sasailalim sa mahigpit na pagsisiyasat ng siyensya, na posibleng lumikha ng mas malaking pagkakaiba sa pagitan ng pananampalataya at katwiran. Sa Middle Ages, ang kaganapan ay mabibigyang kahulugan sa pamamagitan ng isang purong teolohikong lente. Maaaring subukan ng simbahang medieval na kontrolin ang salaysay, ngunit ang muling pagkabuhay ay lilikha ng mga paggalaw ng espiritual na pagpapanibago na hahamon sa itinatag na otoridad ng simbahan. Kung nagustuhan mo ang paksang ito, magbahagi at mag-subscribe sa channel upang makapagdala kami ng mas kawili-wiling nilalaman sa mundong Kristiyano.